Binisita ni Congressman Elizaldy Co an manlaen-laen na proyekto sa imprastruktura kan partido sa probinsya nin Albay kan nakaaging semana. Kabali sa mga pigbisitang patrabaho an Legacy Hospital sa laog kan Bicol Regional Hospital and Medical Center sa Daraga, Albay. Sigon kay Co, madara nin dakulang pagbabago sa sektor kan salud sa Bicol Region an Legacy Hospital, na nagin posible dahil kay House Speaker Martin Romualdez asin Presidente Ferdinand Marcos Jr. 2 to 5 billion pesos an budget kaini na nagmamawot na mapamakaray an kalidad kan serbisyong medikal, bako sana para sa mga residente kan rehiyon, kundi pati naman sa mga Pilipinong nasa ibang nasyon asin mga dayuhang turista.
Ito po yan, lahat na specialty. Hindi na natin kailangan pumunta ng Manila for all the Bicolanos kasi
20-story building ini na piglalaoman na matatapos sa Disyembre 2025. Mantang an pag-install kan mga kagamitan asin pagkumpleto kan interior design an matatapos man sa 2026. Dugang pa kan kongresista, magigin sentro ini kan manlaen-laen na espesyalisasyon, arog kan cardiology, nephrology at pulmonology.
Yung specialty, mag-spill over siya ng 2026 para sa top off na ano. Kasi this 2025, yung specialty, matatapos po yung pundasyon, yung basement.
Apisar sa Legacy Hospital, sarong state-of-the-art na ospital para sa kababaihan asin mga kaakian an pigkokonstruir man sa compound kan BRHMC. Matao man ini nin komprehensibong pag-ataman sa mga bados, orog na sa may mga preterm babies. Piglalaoman man ining matapos sa Disyembre 2025. Sigon kay Co, apwera sa pagtaong serbisyo sa mga lokal, piglalaoman man na makakaenganyar an duwang bagong ospital nin mga medical tourist asin mga Pilipinong nasa ibang nasyon na magpabolong sa Pilipinas, na sosog sa obheto nindang maging sarong world-class asin global hospital an BRHMC. Pigtungkosan man kan opisyal an pagpapabaskog sa imprastruktura arog kan pagpapakaray sa supply kan kuryente asin tubig na importante man para sa trayumpo kan proyekto.
Ma-appreciate niya na ho, ma-appreciate na ng ating mga turista, ano, medical tourism, na dito is the best, dito sa Bicol o dito sa Albay ang the best to retire dahil meron tayong global hospital na meron for women's, hindi lang sa women's kundi pati sa children's.
Mientras tanto, binisita man ni Co an pigkokonstruir na DSWD Haven sa Barangay Taysan, Legazpi City, na magigin sirungan kan mga inabandonang kababaehan, kaakian asin mga gurang. Asin an pigkokonstruir pang Bicol University Convention Center asin an pumping station kan Legazpi City Water District sa Barangay Binanwahan sa siyudad nin Legazpi. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta.